Yun mga kuros, ito lang po yung kuha ko lahat, oh. Yung mga dawi ko. Hasa, ispat, saka gunting. Eh, ako ipauwi na rin. Yo, mga kakuros, good afternoon po sa inyo lahat, oh. Eh, ako lang po pumunta ng dagat. Pero wala po si Master. Hindi po sumama si Master sa akin, oh. Dahil mayroon siyang ginagawang pambot. At yun, ako lang po mag-isa na pupuntang laot. So, let's go, mga kakuros. Tara po. Yun, yan, oh. Ako lang mag-isa. So yun, maya-maya na lang po, mga kakuros, pagdating natin doon. Dahil kukonsentrate ako nito, eh, first time ko po. Ako lang mag-isa dito sa pambot, no? Pambot ng aking master. Yung master ko kasi ay meron siyang ginawang pambot din, yung napapagawa sa kanya. At tinapos niya po. So, shoutout pala sa inyo lahat, oh. Kumusta pala kayo dyan? Mga taga-subaybay sa mga video ko. Maraming salamat po. At mag-ingat po kayo palagi. God bless us all. Ayun, mamaya na po. Yun. Yun, mga kakuros, at nakarating na pala ako dito, no, sa laot. At naghulog na rin ako ng pasol. Yun, no? Naghulog na rin ako. Meron na rin pala akong mga nabingwit, mga kakuros, oh. Hasa po, hasa-hasa. Good size na po ito. <laughs> At hindi ko pala napakita sa inyo dahil pagdating ko dito ay namingwit ako kaagad. <laughs> Namingwit po ako kaagad pagdating, mga kakuros. So, mamaya uli. Yan, nagkahulog akong pasol uli, oh. <laughs> Oh. Abang-abang na lang mamaya, mga kakuros. Yung mga kakuros, yun. Fish on po. Fish on. Yun, ah. Isa. Yun. Eh. Sabod ba? Na. Kaya pala. Kaya pala mabigat, mga kakuros. Sabod pala. Saboders.
Yun, ito po yung mga huli ko, mga kaguros. Maya-maya na lang, mga kaguros, kay sabod. <laughs> Sabod po yung aking pasol. Nagsabod. Still na, mga kaguros. So maya-maya na lang po. Yun mga kaguros, ito lang po yung kuha ko lahat, oh. Yung mga dawi ko. Hasa, ispat, saka gunting. Eh, ako ipauwi na rin po dahil mataas na yung araw, oh. Medyo mataas na po yung araw, kaya pauwi na po ako. Ayun lang po ang mga huli ko, mga kaguros. Yun, mga kaguros, good morning po. Ngayon, pauwi na po tayo. <laughs> Yun, pauwi na po tayo, no? Medyo mataas na po yung araw. Yun. Medyo mataas na po yung araw, mga kaguros, kaya tayo uuwi na. At maraming salamat pala sa panonood, mga kaguros. Hindi po kami pinabayaan sa laot. At may huli din naman isda. Salamat po sa isda. Ayun. Ito na, mga kaguros. Woohoo! Let's go na po! Woohoo! Yun, uwi na tayo, mga kaguros. Ako na po mag-isa kasi. Wala po yung bossing ko. Tara, let's go na po.